Luto po tayo ng humba, pinapalambot ko na yung pata. Ito yung mga sangkap. Toyo, suka, saka yung asukal, saka yung ating bulaklak ng saging. Saka lagay po tayo ng pineapple.
Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. And if that billy goat won't pull, Mama's gonna
Itaw natin ito para ano, mamaya lulutuin ko. Haha. Sana sipagin ako ha. Sana lang. <laughs> Maituloy kong magluto. Hindi kami nakalabas ngayon. Nawalan ng kuryente. Meron akong ini-edit. Maaga sana. Wala na naman kuryente. Hi, Sky. Alika na. Si Sky, nag-ano siya sa akin dun sa loob. Nakabantay. Si Bella. Bella. Ay, nandun din sa loob. Kakay, alika na dito. Inayos ko lang itong ano nila, guys. Itong inumin. Para, kasi mainit na ngayon. Di biro yung ano, init. Pati din sila. Grabe. Ayan. Tapos ito, inis-is ko. Ay, inuminan nila. Yeah. Kikita ba? Ay, si Papa nag-ano siya, lilinis siya doon sa may hagdan. Ayan. Oh, meron na silang inumin. Pang isang linggo siguro yan. Hi, Bella. Dito kayo inom, ha? Oh, lalagay ko na lang dito. Para andito yung inuminan ninyo. Diyos. Dito kayo inom, ah. Spoiled na mga bata ito. Ayun na. Ayan, kasi madilim doon. Doon ko nilalagay, madilim. Diyan na lang, para lagi nilang nakikita. Kanilang, ano, water station. Doon ko kaya iharap. Tapos dito o-order pa nga ako ng para sa ano nila, pagkain nila para sa dog food. Kaya lang, dito naman kasi nilalanggam lagi. Ano, Kakay? Okay na dyan? Hi, Bella? Ay.
Ayan guys, may kuryente na naman. Tapos nagtanggal na naman pala ako ng bedsheet dito. 3 days lang, hindi pwede ng ano, ng 5 days, ganon. Kasi kasama namin si Sky sa ano eh, baka maipunan ng balahibo. Hindi naman ganon karami guys. Hindi siya nagbabalahibo ng sobra-sobra si ano, si Sky. Kahit din si Bella. Kaya lang siyempre, mahina ang lungs ni Papsi. Mag-ingat din tayo. Ayun. Tuloy ko muna yung ine-edit ko guys. Tapos mamaya mamaya ako mag-aayos dito. So ayan guys, inaayos ko itong side na ito kung saan nilagay ko yung upuan. Ngayon ito gusto ko ipapatong ko siya dito. Tapos yung mga damit na hindi kailangan, iano ko dyan, lalagay ko dyan. Magbabawas ako dito. Magdi-declutter ako ng mga damit. Tignan nyo naman, oh, nagkalat siya guys. Pati yung mga bag, aayusin ko din. Ayan, sobrang dami. So magbabawas ako dito para masinop namin ni Papa itong corner na ito. Tapos ayusin ko yan guys.
Guys, ito na yung ating humba. Ito na.
Oh, sakit sa ulo. Ang gulo. Ay, parang hindi na matatapos ito guys. Grabe. Palabas ng palabas. Nilabas ko yung ibang mga gamit doon. Nilagay ko kasi dito yung mga hindi nagagamit lagi. Ayan. Eh, ito pala, halos walang laman. Kaya pinupuno ko. Alisin ko yung iba doon na hindi namin kailangan.
Mga kooperatiba dito sa regional headquarters, lalo-lalo na sa mga maliit na gawain ng kapulisan.
And po, meron na talaga ito. Marami man siguro pulis, in fact, lahat ng marami po siguro ng pulis ang magtatrabaho. Pero kukunti lang ang mga salbahe. Kaya ito po kasi salbahe, pag gumawa ng kasalanan, agad to the bone, bigla na. Kaya yan ang sinasabi sa
Ayan na guys, nakalinis na ako. Finally, syempre nauna naman si Sky dyan. Kakay! Tapos dito, di ako lalagay kasi yung mga ano, laptop. Bella! Mga Bella Bellanji. Tapos doon ko na lang nilagay yung laptop namin. Ay, ang cute! <laughs> So, finally guys, nakapaglinis na ako. Init na init na rin ako. Mag-shower muna ako. Tapos yung ano, yung ini-edit ko, hindi ko pa rin natatapos. Babalikan ko yan. At least, okay na yung ano, malinis na yung kwarto namin. Okay na, okay na. Sige na. <laughs> Ayan na nga po. Sige na, sige na. Bella! <laughs> Bella, higa na, higa na. <laughs> Iba naman, nak. Iba naman, iba naman ayos ni Mama, nak. Mukhang tinititigan niya lahat eh, oh. Ha? Bakit? Hindi ko yan. Plano ko yan, guys. Ilalagay ko sana dito. Nakita nyo naman, hinila ko na kanina. Pero sisikip kasi. Pag nilagay ko dyan, hindi na sila makakatakbo-takbo dito. Lalo na kapag nag-aano silang dalawa. Naghaharutan. Bella! Na paano ka? Na-shock ka naman na yata, anak. Ha? <laughs> Dito na. Sleep na dito. Sleep na dito. Guys, so happy! Sarap na naman ang tulog namin mamayang gabi. Masinop na naman yung kwarto namin ni Papsi.
Ayan na. Kakay! Happy? Happy? <laughs> Happy na, bebe ko? Sige, pahinga na kayo. Mukhang kayo ang pagod eh. <laughs> Mag-edit pa ako. Sarap ng tulog nila, oh. Kahit si Papa. Si Bella nasa ilalim ng kama. Mas gusto niya doon. Dalawang beses ko na siya inakyat dito. Pero bumababa. Sarap na mga tulog, oh. Pag ganito masinop talaga itong bahay namin. <laughs> Yung kwarto namin. Sarap matulog dito, guys. Anyway, ayan, tapos na akong mag-edit. Yan yung vlog natin kahapon. Sana nag-enjoy kayo, guys. Tingnan nyo, guys, oh, humingi ako kay Papa ng yelo. <laughs> Hala, gustong gusto ko itong ano, set up ng bago naming ano, upuan. Upuan dyan. Wala nang mga kalat-kalat. Yung bag kasi na yan, guys. Almost everyday ginagamit ko sa pag lumalabas kami ni Papa. Ay, ang sarap. Ang aliwalas na. Grabe. <laughs> Kakatuwa. Yun nga lang, itong aking tubig, nandito na sa gilid. Nilagay ko na dito sa gilid, guys. <laughs> Okay lang yun kahit na ano, sa gabi. Kahit na maglakad na lang ako, at least andyan na lang yung tubig ko, ano po. Mamaya ako natatakpan. Ito kasi lagi ko din ginagamit tong bag na to. Hi, ate! Ate Tere! Shout out sa iyo! <laughs> Cute na cute ako talaga dito sa bag na bigay mo sa akin. Thank you so much, ate. Ayan, merienda in bed. Nihintay ko na lang si Papa. Tapos, magkakape kami. Ito na, hindi na siguro merienda. Ewan lang, baka magkatamara na naman kami na kumain. At ang oras ay alas 6 na po ng hapon. Matamad-tamarin na naman kami mamaya. Wala na naman kainan ito. Ayan. Ako guys, hindi pa ako nakakatulog mula kanina. Sila Papa nagising na siya. Nakaidlip na siya kahit papaano. Tapos sila Sky, Bella, nakatulog sila. Ako hindi pa. Minsanan na lang mamaya. Halika na pa! Patay mo ilaw dyan! <clears throat> Dito naman tayo sa ano, sa kwarto. Alin na kayo dito, Sky, Bella! Para kami may mga bata talagang kasama dito sa bahay. <laughs> Ang sarap! Ang ganda-ganda dito. Tingnan nyo, oh, aliwalas na. Diba? Aliwalas. Lalo na dyan, diba dati may lamesa, nang dami-daming kalat. La, sininop ko na, andun na yung mga pabango, cologne, pinaglalagay ko na doon, mga pang-spray sa paa, mga lahat-lahat. Andyan, tapos yung iba nandun na sa banyo. Ayan na si Papa.
Pa!
Ah, di na kayo dito, mga bibe. Ayan na ang Tulfo. <laughs> Naku, si Papa talaga naman. <laughs>
May zero dito.
Nakakatuwa talaga to si Rapi, oo. Halika na dito, Kakay. Halika na dito, baby. Halika na dito, baby.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!